Dumating na yung ating parcel na bigay ni Ma'am Priyanka. Ma'am Priyanka, ito na yung padala mo. Thank you so much. Po, napakadami. Ayan, sasampulan natin ito si ano mamaya, si Maymay. Si Maarting Maymay, sasampulan natin ito pakainin. Ito yung pang, pang ano, pang dog. Ito pang dog. Dami, ma'am. Thank you po. Ayan, dami, oh. Yun, oh. Pang dog saka pang cat, napakadami. Thank you, Ma'am Priyanka. Sasampulan ko si Maymay ito mamaya. Tingnan natin kung magugustuhan ni Maymay. <laughs> Salamat. Salamat po. God bless. Ang dami ng pagkain. Oh. Ma'am Priyanka, bibigyan ko po si Kuya sa sidecar. Kasi may mga aso po yun. So, bibigyan ko siya ng isang balot. Bibigyan ko po si Kuya ng isang balot na ganito. Ah, pang-aso niya. Kasi mas marami po siyang aso. Tapos bibigyan ko rin po siya ng cat food. Yan. Papakainin ko si Maymay mamaya. Titingnan natin kung kakainin ni Maymay. Ayan. Sasampol ko muna to kung magugustuhan ni Maymay. Mukhang mabango. Tikman ko nga. Hmm. Mukhang masarap. Sasampol ko muna to kay Maymay mamaya. Kung kakainin. Ay, ang baby ko, oh. Baby, gusto mo? Tikman mo nga kung magustuhan mo, anak, oh. Oh. Oh, nagbinamano na si, si Zoro, oh. Matakaw yan, kahit maliit. Takaw-takaw niyan. Oh, gusto ni Zoro. Mukhang masarap nga. Ayan. Bigyan ko si Kuya. Salamat po, Ma'am Priyanka. God bless po. Ito, bibigyan natin, Ma'am Priyanka. Sila ang bibigyan natin ng dog food. Mga alaga ni Kuya. Saka ito, cat food para kay Bolik. Bigay ko si Kuya to. Bigyan ko si Kuya ni maraming aso sa kapusa. Ay, yung daming aso. Kumusta na kaya yung rabbit ni Kuya? May pagkain pa kaya to?
Dami, oh.
Sa aso yan ha. Huwag mong paghaluin, Kuya. Huwag mo pa paghaluin yung pang-aso saka pang-pusa. Yung pang-pusa po yung maliliit. Ihiwalay mo, Kuya. Hiwalay mo. Huwag mo siya pagsamahin. Bili ako ng kangkong, guys. Bigyan ko ng kangkong si Rabbit. Si Kuya kasi, hindi niya binila ng ano.
Hi! Oh, gutom na to. Kawawa. Oh, ayan, baby, oh. Kain na. Oh. Nangingi siya ng pagkain kanina. Oh, kawawa naman. Kangkong na lang binigay ko. Oh, kawawa. Sorry ah, ngayon lang ako nakapunta ulit. Ikaw, kumain ka na ba? Ha? Bulik! Uy! Kumain ka na. Ha? Kumain ka na. Kumain na ikaw.
Ay, te.
Binigyan mo ng pagkain to?
Apo, tapos na.
Tapos tubig ha, wag yung mga tubig po nila, wag niyo papawalan kasi mainit ngayon. Kahit si Bulik, lagi mong pumit pagtubigin ha. O, pakibigay mo nga sa kanya. Kawawa naman, gutom yung rabbit. Nangingi kaya siya ng pagkain kanina, ganun ang ganun, no. <laughs>
Doon ako umalis eh, pinakang sa dito. Doon mga alauna yun.
Ah. Bye-bye na, bye-bye. Okay na. Uwi na ako. May kangkong na, binila ko ng kangkong. <laughs> Napakaganda na Bulik.